Samantala, dahil pa rin sa biyahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Amerika, kinumpirma ng isang kumpanya doon ang ilulunsad nitong proyekto sa Pilipinas na magbubukas ng hanggang limang libong bagong trabaho. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Ikinatuwa ng karamihan, partikular na ng mga empleyado ng Business Process Outsourcing o B P O, ang balita na patuloy ang pamahalaan sa pagdadala ng mga trabaho para sa mga Pilipino mula sa ibang bansa. Sa isinagawang U S-Japan-Philippines Trilateral Meeting kamakailan ay kinumpirma ng kumpanyang PricewaterhouseCoopers o P W C kasama ang Department of Trade and Industry o D T I ang plano nito na Global Acceleration Center Project sa Pilipinas na inaasahang magbibigay ng nasa limang libong bagong trabaho bilang pagkilala na rin sa mas lumalago na papel ng bansa bilang pangunahing destinasyon para sa mga innovative B P O operation. Para kay Yvonne at Cyrene, importante anila na manatiling bukas ang bansa sa mga katulad na proyekto dahil sa ganitong paraan ay mas maraming Pilipino ang makikinabang. Lalo't malawak ang ibinibigay ng mga oportunidad ng B P O industry pagdating sa mga nais magtrabaho, anuman ang edad, edukasyon na tinapos o estado sa buhay.
Malaking bagay po yun. Kagaya ko po kasi um, may mga anak po ako. Malaking bagay po yun para sa mga ano. Kagaya ko ng nanay na walang discrimination pagdating sa ano, trabaho sa B- lalo sa B P O company.
Ah, malaking tulong kasi syempre, sa tutusin, malaki din yung sahod dito. Oh. Malaki-laki din, lalo na pag sa incentives. Malaking tulong, lalo na yung mga nasa probinsya, pumupunta talaga sila dito sa Manila para mag makipagsapalaran sa B P O. Malaking tulong.
Matatandaan na nauna nang sinabi ng Philippine Statistics Authority o P S A na kasabay ng mga polisiya na inilabas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay bumaba ang unemployment rate mula sa four point five tungo sa three point five percent o katumbas ng two point one five million na walang trabaho nitong nakaraang January twenty twenty-four na bumaba sa one point eight million nito lamang buwan ng Pebrero. Samantala, sa sentro ang nasabing proyekto ng P W C sa linya ng consulting spaces, cybersecurity, cloud computing, maging sa paggamit ng artificial intelligence o A I na itinuturing din na big players ngayon sa industriya ng B P O. Josh Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.